Once upon a time. O, akala niya original, no? Magandang araw po sa lahat, lalong-lalo na po dyan sa probinsya namin sa Davao. Namiss ko na kasi yung probinsya namin, kaya ayan, nag-reminisce na naman ako. Kasi nga, ngayon ay panahon na ng pag-aani ng palay doon. O yung iba nga ay natapos na siguro. Pero ngayon ipapakita ko po sa inyo kung paano po aanihin yung palay ng mano-mano at ng paggamit ng makina o tinatawag namin doon na harvester. Pero nakadepende na po yun sa may-ari ng ano, palayan kung yung mga tao ang nagtatanim ng punla o yung makina. Dito po sa amin ay nakasanayan na po namin noon pa na mga tao talaga yung nagtatanim ng mga punla. Hindi pa namin na-try yung makina. Ayan na po yung mga tao, parating na po sila. Sila po yung mag-aani ng palay, mano-mano po yan. Yan po yung tradi- tradisyon talaga na ano, pag-aani, paggagapas ng palay. Tapos marami yung nahuhulog kasi pag tinatali na siya, yung iba nahuhulog siya sa lupa. Yung mga nahuhulog naman ay pinupulot ng mga ano, mga taong nakasunod kasi ano yun eh, iipon tapos dadami, yun ibebenta. Yun yung ginagawa namin nung bata pa kami. Tapos yan ang sisipag ng mga magsasaka kahit nasa bilad na sa ilalim ng araw, sobrang sakit pa naman ng araw. Ayan no, tiyaga talagang mag ano, maggapas. Sila po yung nagtanim noon. So after three months po, sila din po yung aani. Tapos ayan na, nagpapahinga sila konti, iinom sila ng tubig kasi nga ang init-init naman, 'di ba? Kaya ayan, tapos hahakutin na, na nila yung mga ginapas nila na palay.
Hmm?
Hakutin dyan, tapos pag natapos ng hakutin lahat, eh wala, ayan na yung tinatawag natin na thresher. Kasi ano, hihiwalay na yung mga buto ng palay doon sa straw niya, doon sa mismong dayami ba yun? Ewan ko, nakalimutan ko na sa Tagalog, ano yan. Basta yung straw ng palay. Tapos yan, ang bigat kaya ng ano, yung pinapasan nila, parang pasan ko ang daigdig, ayan. Yung ibang tao nga pag katapos ng mag-ani ng palay dito, eh, nag-aalo na sila ng mga bibe kasi yung mga nahuhulog na ano, butil, eh, kinakain ng mga bibe. Tapos yan, no, inaano na nila sa thresher, yan. Oh, bigat ng ano, isang sako. Sa isang sako po is nasa fifty, fifty kilos po yung ano niya, bigat. Kasi di ba, nakakapagod. Yan yung proseso sa yung sinauna talagang pag ano ng palay. Tapos pupunta naman tayo dun sa, ayun, sinubukan kong pulutin yung mga nahulog.
Tapos iipunin yan, tapos dadami. Ayan, pwede mo nang ibenta per kilo. Kailangan mo talaga magsuot ng pajama dyan at saka ng ano, jacket kasi ang kati-kati, ang kati-kati kasi niyan. Tapos marami pang ano, parang mga balahibo. Ngayon dadako naman tayo doon sa tinatawag nilang harvester, yung mas mabilis na pag-ani ng palay. Napakalawak din kasi ng palayan dito sa ano, hindi po sa amin yan, dito po yun sa kabila, sa kapitbahay namin. Dati kasi mais yung tinatanim dito, ngayon palay na rin yung tinatanim nila. Tapos ang nagtatanim is yung ganyan. Tawag, machine yung nagtatanim, machine din yung aani. O diba, mas less yung manpower na ginagamit, konting tao lang yung kailangan kasi ay, ayun na nga siya, machine, mas mabilis i-harvest. Hindi yata aabot yan ng dalawang oras, bilis lang eh. Ayan, dalawang harvesters yung ginagamit. Kung gusto mo talaga ng mabilisan, eh yan yung gagamitin mo. Pero medyo yung ibang kas-, kasi yung ibang mga magsasaka o ibang tao kasi mawawalan din ng trabaho. Konti lang lang yung ano, kasi konti lang yung taong kailangan dyan. Kawawa naman yung iba, mawawalan din ng hanap buhay. Nasa ano na kasi tayo, ah, kaya advanced na yung technology ngayon, marami na mga inbe- invention. Ayan na nga po yun, oh, ang bilis, tingnan niyo. Tapos yung mga nahuhulog, yan po yung ano, tinanggalan ng butil, na tawag dyan yung, nakalimutan ko talaga kung anong term yan eh.
Pipi, halika dito. Ali.
Basta yung, yan yung mga straw, nahuhulog din dyan. Nagsilbi ding abu-, abono ng lupa. Tapos wala kang mapupulot na yung kagaya ng kanina. Kasi yung taong nakasakay dyan, pinupulot niya yung mga nahuhulog. Tapos ilalagay na naman yan dyan sa makina para maano, matanggal yung mga butil yan. Pag napuno na yung sako, eh, huhulog nila. Tapos susundan naman sila nung may dalang kalabaw kasi isasakay doon sa parang kariton.
Galing, no?
Hindi naman kariton yun. Ano yun eh, yung balsa. Ayan, para hindi siya pinapasa ng tao. Mabigat kasi masyado yung isang sako, di ba, singkwenta kilos. Tapos hinahakot nila doon, dinadala nila para isakay na sa truck. Nagpestahan yung mga ibon dyan sa taas, oh. Dami-dami nilang makakain kasi puro hinog yung nasa paligid eh. Ayan, nagpestahan sila. Parang ano na, ang, ang saya-saya nila kasi pag ano din, pag panahon ng pagtanim ng ta-, pagtatanim ng palay, eh, dyan din yung mga ibon kasi kinakain din yung mga insekto. Ayan, parang ano, parang piyesta talaga sa kanila ngayon.
O, di ba ang bilis lang kumpara doon sa mano-mano, di ba? Tapos natapos na nga yan, prepare na naman sila para pagtataniman ng pakwan. Ayan. O, nilinis na din nila kasi tataniman na din niya ng pakwan.
Red.
Parang hindi nakapagpahinga na yung lupa, no?
Akong red green mama. Wala.
Ang ganda tingnan, no? Ang presko-presko talaga pag dito tayo sa probinsya. Kaya kung kayo nga papipiliin, ano pong gusto niyo, yung manual o yung ano, yung ginagamitan ng makina? Tapos yan yung anak ko, na-experience talaga siya magbilad sa ilalim ng araw. Ayan, sige, pa-experience natin para naman maranasan din niya yung mga naranasan namin nung kabataan namin.
Bibi. Red, ang kati dyan.
Diyan, nag-i-enjoy naman kami, tapos saglit lang siya dyan.